Alam mo ba na ang simpleng almusal mo tuwing umaga ay maaaring tahimik na sumisira sa kalusugan mo? Kahit isang tasa ng kape at pandesal ay maaaring may epekto na hindi mo inaasahan, lalo na kapag lagpas ka na sa edad na animnapu. Kilalanin si Aling Liza, animnapu't pito anyos, taga Quezon City. Araw-araw siyang nagkakape at kumakain ng pandesal na may palaman na delata. Isang araw, bigla siyang nakaramdam ng pananakit sa dibdib at pagkahilo. Akala niya inaatake siya sa puso. Nang dalhin siya sa ospital, nalaman ng doktor na ang almusal niyang akala niya ay magaan, pala ang unti-unting nagpapataas ng kanyang presyon at nagpapahirap sa kanyang mga bato. Hindi lang si Aling Liza ang ganito. Maraming nakatatanda sa Pilipinas ang may parehong routine, madaling lutuin, murang bilhin, at paborito ng panlasa. Ngunit ang tanong, ligtas pa ba ito sa katawan habang tumatanda? Sa video na ito, tatalakayin natin ang tatlong pagkaing pang-agahan na mukhang inosente pero posibleng sumisira sa puso, bato, at memorya mo. Hindi ito para takutin ka, kundi para tulungan kang pumili ng mas mainam na simula tuwing umaga. Kaya kung nag-aalala ka sa iyong kalusugan o sa kalusugan ng iyong mga magulang, manatili hanggang dulo. Ang mga maliliit na pagbabago na matututunan mo rito ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong sigla, mas maayos na digestion, at mas matatag na presyon. Bago tayo magsimula, isulat sa comments kung taga-saan ka sa Pilipinas. Gusto naming batiin ka sa susunod na video. At huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito kung mahalaga sa iyo ang kalusugan mo at ng iyong pamilya. Ngayong malinaw na hindi lahat ng almusal ay ligtas sa mga lagpas singkwenta, handa ka na bang matutunan ang mga pagkaing dapat iwasan at ang mga alternatibong makatutulong sa iyo na mamuhay ng mas mahaba at mas masigla? Simulan na natin ang paglalakbay tungo sa isang mas malusog na umaga. Pagkaing prinoseso, tahimik pero mapanganib sa kalusugan. Sa Pilipinas, karaniwan na ang mga almusal na mabilis at madali, instant oatmeal, tinapay na may palaman, at minsan, longganisa o tocino na binili sa palengke. Maraming nakatatanda ang umaasa sa ganitong pagkain, lalo na kung mag-isa sa bahay o may limitadong oras sa umaga. Pero alam mo ba? Ayon kay Reyes, isang espesyalista sa nutrisyon ng matatanda sa Maynila, ang mga pagkain ito ay maaaring tahimik na sumisira sa iyong kalusugan. Tignan natin ang kwento ni Mang Ernesto, pitumpu't dalawa anyos. Tuwing umaga, ang kanyang almusal ay instant oatmeal na may asukal at tinapay na may palaman na delata. Mabilis lang, sabi niya, di ko na kailangan magluto. Ngunit nang suriin ang kanyang presyon sa Barangay Health Center, mataas na ito sa panganib na antas. Hindi niya alam na ang kanyang almusal ay punong asin at preservatives. Ano nga ba ang problema sa processed foods? Una, labis na asin. Ang instant oatmeal na nabibili sa grocery ay maaaring may dalawang daan ng sodium sa isang sachet. Kung may alta presyon ka na, ang ganitong dami ay lalong nagpapalala sa kondisyon mo.
Ikalawa, preservatives. Ito ang kemikal na ginagamit para tumagal ang shelf life ng pagkain. Ngunit ayon kay Reyes, ang mga preservative na ito ay maaaring magdulot ng pamamaga sa katawan na nakaapekto sa kasukasuan, tiyan, at maging sa memorya. Ikatlo, tinatagong asukal. Akala mo ba ang cereal na heart healthy ay mabuti? Marami sa mga ito ay may asukal na tinatago sa mga pangalan tulad ng maltodextrin o glucose syrup. Kaya't kahit akala mong healthy ang kinakain mo, maaaring para ka na rin kumain ng matamis na tinapay. At hindi lang yan. Ang mga pagkain gaya ng longganisa, hotdog, at tocino na popular sa almusal ng maraming Pinoy ay puno rin ng saturated fat at artificial coloring. Nakapagpapahirap ito sa bato, at maaari ring makaapekto sa bisa ng gamot na iniinom sa umaga, gaya ng maintenance sa puso o diabetes. Pero huwag kang mabahala. May mga masustansyang alternatibo na hindi kailangang komplikado. Si Aling Gloria, animnapu't lima anyos mula sa Batangas, ay dating kumakain ng canned meat tuwing umaga. Pero ngayon, nagluluto siya ng plain oatmeal tuwing linggo, inilalagay sa garapon at nilalagyan ng saging o mani tuwing umaga. Hindi ko na kailangan mag-isip araw-araw. Isang init lang, may almusal na ako, kwento niya. Pagkatapos ng dalawang buwan, bumaba ang kanyang presyon, at mas magaan ang kanyang pakiramdam. Sabi nga ni Reyes, hindi mo kailangang perpekto agad. Umpisahan mo sa isang simpleng palit mula processed papunta sa tunay na pagkain. Kung araw-araw mong inuulit ang maling almusal, baka ito na ang oras para baguhin. Ang katawan mo, lalo na pagkatapos ng anim na po, ay masensitibo. Kaya't ang mga desisyong ginagawa mo tuwing umaga ay may malaking epekto sa iyong kabuuang kalusugan. Pagkaing matatamis, ang matamis na mapait ang epekto. Para sa maraming Pilipino, hindi kumpleto ang almusal kung walang matamis. Isang tasa ng juice, matamis na yogurt, o kahit pan de coco mula sa bakery sa kanto, paborito ito ng karamihan. Ngunit sa mga edad anim na po pataas, ang ganitong klaseng pagkain tuwing umaga ay maaaring magdala ng tahimik pero seryosong pinsala sa katawan. Kilalanin si Nanay Linda, pitumpu anyos, taga Davao. Araw-araw siyang nag-aalmusal ng mango juice, sweetened yogurt, at isang ensaymada. Akala ko healthy, sabi niya. Hanggang isang araw, sinabi ng doktor niya na may type two diabetes na siya. Pinaliwanag ni E. Reyes kung bakit mas delikado ang asukal sa mga nakatatanda. Pag tumatanda ang katawan, humihina ang kakayahan nitong kontrolin ang blood sugar, anya. Ang biglaang pagtaas ng sugar sa umaga ay parang pagsabog na hindi mo agad mapapansin. Kapag kumain ka ng matamis sa agahan, agad na tumataas ang iyong blood sugar. Gumagawa ng maraming insulin ang pancreas para kontrolin ito. Ngunit sa edad anim na po pataas, hindi na ito kasing bisa gaya ng dati. Matapos ang dalawang oras, babagsak bigla ang blood sugar mo, kaya't nakakaramdam ka ng pagod, panghihina, o pagkagutom ulit.
Dito nagsisimula ang tinatawag na sugar crash, at marami ang napipilitang kumain ulit ng matamis para makabawi. Ayon kay Reyes, maraming pagkain na inaakala nating mabuti ay mga sugar bombs pala. Halimbawa, ang fruit-flavored yogurt. Maaaring may asukal na kapantay ng isang scoop ng ice cream. Ang orange juice. Kahit walang dagdag na asukal, puro condensed sugar na mula sa maraming prutas. Ang cereal na may raisins o granola. Maaaring may asukal na mas marami pa sa isang cookie. Si Aling Margaret, animnapu't walo anyos, ay nagugulat pa rin sa mga natuklasan niya. Umiinom ako ng apple juice at kumakain ng cereal araw-araw. Akala ko healthy, pero parang dessert pala yon sa umaga. Ang patuloy na pagtaas at pagbagsak ng blood sugar ay nagdudulot ng pagkapagod, masamang mood, at panganib sa puso at utak. Mas pinapalala pa nito ang arthritis at pananakit ng kasukasuan. Ngunit may pag-asa. Maaari pa ring mag-enjoy ng matamis sa ligtas na paraan. Ang sikreto? Pumili ng pagkaing natural ang tamis at may halong fiber, protina, at healthy fat. Halimbawa, si Mang Tom, animnapu't walo anyos, ay dating kumakain ng matamis na oatmeal. Ngayon, plain Greek yogurt na may berries at cinnamon ang almusal niya. Nawala yung biglang antok sa umaga. Mas buo ang lakas ko hanggang tanghali, kwento niya. Ayon kay Reyes, dapat bantayan sa label ang mga salitang nagtatapos sa ose tulad ng fructose, dextrose, glucose. Maging maingat din sa honey, syrups, at fruit concentrates, natural man pakinggan, nakaapekto pa rin ito sa blood sugar. At ang artificial sweeteners. Hindi rin ito ligtas. Sabi ng bagong pag-aaral, maaaring makaapekto pa rin ito sa blood sugar at makasira sa digestion ng matatanda. Ang mas ligtas na alternatibo, cinnamon, saging at berries. Natural ang tamis at may dagdag na fiber at antioxidants. Si Aling Carol, pitumpu't tatlo anyos, ay isa sa mga natutong mag-adjust. Noon, parang matabang lahat ng pagkain. Pero ngayon, na-appreciate ko na ang tamis ng mga natural na prutas. Kapag may added sugar, masyado nang matamis para sa panlasa ko. Hindi mo kailangang isuko ang sarap sa almusal. Ang kailangan mo lang ay mas matalinong pagpili. Palitan ang cereal ng oatmeal na may saging o yogurt na walang asukal na may prutas. Sa ilang linggo, mapapansin mo ang mas magaan na katawan, mas malinaw na pag-iisip, at mas magandang mood. Mataas na taba, tahimik na kalaban ng puso. Sa maraming tahanan sa Pilipinas, karaniwang almusal ang pritong itlog, sinangag, longganisa o tapa, madalas may mantikang tumatagas pa sa gilid ng plato. Lalo na sa mga nakatatanda, iniisip nilang kailangan nila ng mabigat na almusal upang magkaroon ng lakas para sa araw. Ngunit ang hindi nila alam, ang ganitong pagkain ang unti-unting nagpapabagal at nagpapahina sa kanilang katawan.
Ganito ang kaso ni Mang David, pitumpu't lima anyos. Araw-araw, dalawang pritong itlog, tatlong pirasong bakon, at tinapay na may mantikilya ang kanyang almusal. Kailangan ko ng masustansyang pagkain sa umaga, ani niya. Ngunit nagulat siya nang sabihin ng doktor niya na ang kanyang cholesterol ay halos lampas na sa normal. Ipinaliwanag ni Reyes kung bakit ang mataas na taba sa umaga ay delikado, lalo na paglampas edad animnapu. Habang tumatanda tayo, bumabagal ang metabolismo. Ibig sabihin, hindi na kayang tunawin agad ng katawan ang taba gaya ng dati, sabi niya. Ang mga pagkain gaya ng bacon, longganisa, hotdog, ham, at mga buttery pastries tulad ng croissant ay puno ng saturated fat. Ayon kay Reyes, ito ay nagpapataas ng bad cholesterol, L D L, at humahantong sa pamumuo ng taba sa ugat, na maaaring magdulot ng atake sa puso o stroke. Mas malala pa, habang tumatanda, nagiging mas makitid at mas matigas ang mga ugat, kaya't mas mataas ang panganib. Hindi lang puso ang apektado. Kapag mabigat at mamantikang pagkain ang unang pumapasok sa tiyan sa umaga, nahihirapan ang katawan na matunaw ito, at maraming matatanda ang nakararanas ng kabag, pagtatae, o pagod buong araw. Tignan natin si Aling Martha, animnapu't walo anyos. Tuwing umaga, croissant at kape ang kanyang almusal. Akala niya magaan ito kaysa bakon at itlog. Pero nang suriin ito ni E. Reyes, napag-alaman na ang isang croissant ay maaaring maglaman ng kasing dami ng taba ng apat na bakon. Isa pa sa hindi napapansin ay ang epekto ng taba sa mga gamot. Ayon kay Reyes, maraming maintenance medicine ay hindi gumagana ng maayos kapag sinabayan ng mamantikang pagkain. May pasyente akong hindi bumababa ang blood pressure, kahit may gamot, ang dahilan, pritong pagkain tuwing umaga. Ngunit may magandang balita. Hindi mo kailangang alisin ang lahat ng taba, ang mahalaga ay piliin ang tama. May mga healthy fats na nakatutulong sa katawan, gaya ng galing sa avocado, mani, at olive oil. Nakababawas ito ng bad cholesterol, nakatutulong sa digestion, at nagbibigay ng lakas. Pwede pa rin ang itlog basta hindi pinirito sa mantika. Ang pinakuluang o poached na itlog ay magandang source ng protina. Si Aling Helen, pitumpu't isa anyos, ay dating mahilig sa tinapay na may mantikilya. Ngayon, pinapalitan niya ito ng tinapay na may dinurog na avocado at itlog na pinakuluan, may kasamang kamatis. Mas busog ako at mas gaan ang pakiramdam, anya. Bumaba rin ang kanyang cholesterol at mas aktibo siya buong araw. Ayon sa mga eksperto, ang pagpili ng tamang taba sa almusal ay nagbibigay benepisyo hindi lamang sa puso, kundi pati sa kasukasuan, pag-isip at pangkalahatang enerhiya. Kaya tandaan, hindi mo kailangang gutumin ang sarili o isuko ang sarap. Simulan sa maliliit na palit, halimbawa, mula sa bacon papunta sa turkey bacon, o mula sa mantikilya patungo sa abokado. Ang mga simpleng hakbang na ito ay regalo para sa kalusugan mo sa hinaharap.
Ang almusal mo, buhay mo ang nakasalalay. Ngayong alam mo na ang tatlong uri ng pagkain dapat iwasan sa almusal, ang mga prinosesong pagkain, matataas sa asukal, at matatabang pagkain, isa na lang ang tanong, ano ang pipiliin mong almusal bukas ng umaga? Hindi ito tungkol sa pagbabago ng lahat sa isang iglap. Hindi rin ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa maliliit ngunit makabuluhang hakbang na makatutulong sa iyo na manatiling malusog, masigla, at aktibo kahit sa pagtanda. Kung ikaw ay anim na po pataas, tandaan, ang katawan mo ay hindi na tulad ng dati. Ang simpleng almusal ngayon ay maaaring magdala ng sakit bukas, o ng lakas na kailangan mo para sa mga taong mahalaga sa iyo. Nasa iyo ang pagpili. Narinig mo ang kwento ni na Aling Liza, Mang Ernesto, Aling Linda, Mang Tom, at Aling Helen. Lahat sila ay simpleng Pinoy na, sa kabila ng edad at limitasyon, ay nakahanap ng paraan upang gumaan ang pakiramdam nila at gumanda ang resulta ng kanilang check-up, gamit lamang ang tamang pagpili ng pagkain sa umaga. Ikaw rin, kaya mong gawin ito. Kaya bago mo buksan ang ref bukas, tanungin mo ang sarili mo, ito ba'y makatutulong sa akin? Makabubuti ba ito sa aking puso, bato, o pag-isip? Kung ang sagot ay hindi ko sigurado, baka ito na ang tamang oras para subukan ang isang simpleng palit. Magsimula sa oatmeal kaysa instant noodles. Yogurt na walang asukal imbes na matamis na tinapay. Abokado sa halip na mantikilya. At higit sa lahat, magplano tuwing linggo para hindi ka malito tuwing umaga. Maraming senior sa Pilipinas ang hindi pa alam ang mga bagay na ito. Maaari kang maging daan para sa pagbabago. I-share mo ang video na ito sa iyong pamilya, kaibigan, o kakilala sa barangay. At ngayon, gusto naming marinig ka. Ano ang pinakanagulat ka sa video na ito? Ano ang unang palit na kaya mong gawin sa almusal mo? I-comment mo sa ibaba. Ang simpleng sagot mo ay maaaring inspirasyon para sa iba. At kung gusto mong makatanggap ng mas maraming tips para sa kalusugan, huwag kalimutang isubscribe ang aming channel. May paparating pa tayong mga videos na siguradong makatutulong sa iyong long life journey. Alalahanin mo, ang almusal ay hindi lang pagkain. Ito ang unang desisyon mo sa araw, at maaaring ito rin ang unang hakbang tungo sa mas mahabang buhay.